Mga halamang gamot para sa kidney: Sambong, sabaw ng buko, banaba, buhok ng mais, dahon ng avocado, pansit-pansitan, paragis grass, lemon juice, sampalok sampalukan, celery. Mga pagkaing mayaman sa calcium. Seafoods, kahit isda, sardines, milk products, soy milk, tofu, white beans, broccoli, kamote, okra, orange, sunflower seeds, sesame seeds, chia seeds, almonds, mustard and collard green. Mga signs ng taong bobo. Lagi silang tama, hindi sila tumatanggap ng kamalian. Madali silang magkasala o matukso. Sila ay hindi mapag, mapapangaralan. Madali silang manipulahin. Sila ay tamad. Mga pagkaing nakakamatay agad. Ketchup, chips, margarine, pasta.